Ang aktres at host na si Kris Aquino ay nag-update sa kanyang mga tagahanga at taga-subaybay tungkol sa kanyang kalagayan sa pamamagitan ng social media. Sa kanyang Instagram post noong linggo, ibinahagi ni Aquino na siya ay nasa simula pa lang ng lupus. "Umiiyak ako nang walang tigil nang makuha ko ang resulta ng aking blood panel. Ang aking Churg-Strauss EGPA ay patuloy pa ring ini-examine, ngunit ngayon, ito ay nasa full active mode na kasama ang aking CREST syndrome. At ako ay mayroon ng maraming sintomas para sa isa pang autoimmune connective tissue disease. Maaaring mataas ang tsansa ayon sa aking egg count, ang mataas kong bilang ng pamamaga, ang aking anemia, ang aking ngayon ay palaging mataas na blood pressure sa gabi, at ang patuloy na pag-appear ng butterfly rash sa aking mukha na nangangahulugang nasa simula ko ng SLE o mas kilala bilang lupus," ibinahagi ni Aquino, walang edit. Ayon sa Mayo Clinic, ang lupus ay isang sakit na nangyayari kapag ang immune system ng iyong katawan ay umaatake sa iyong sariling mga tissue at organo, autoimmune disease. Sa kanyang post, nagpanumpa ang aktres at host na ipagpapatuloy niya ang kanyang laban para sa kanyang mga mahal sa buhay at para sa lahat ng patuloy na nagdarasal para sa kanya. "Mayroon tayong mapagmalasakit at nagmamahal na Diyos na nakikinig sa ating mga dasal. Ang ating laban ay naging mas komplikado, ngunit ipinangako ko sa aking mga anak at mga kapatid na hindi ako magiging duwag. At ipinapangako ko sa lahat ng aking mga kaibigan pati na rin sa lahat ng patuloy na nagdarasal para sa akin. Bawal pa ring sumuko, tuloy pa rin ang laban," ang pagtatapos ni Aquino. Ang huling pagkakataon na nag-post si Aquino ng mga update tungkol sa kanyang kalusugan ay noong Nobyembre. Sa panahong iyon, sinabi niya na may di kapani-paniwala na mga resulta sa kanyang blood panel at magsisimula siyang magkaroon ng iron infusions.